Nang sumang-ayon si Pangulong Vladimir Putin ng Russia na bumisita sa China para sa summit kasama ang mahahalagang leader na hindi mula kanluran, may ilang layunin siyang nasa isip. Gusto niyang ipakita ang kapangyarihan niya sa pamamagitan ng alyansa at bilang individual. Mas mahalaga pa, gusto niyang makita na kasama siya ng mga hayagang sumusuporta sa kanyang pananakop sa Ukraine. Pero hindi naging ayon sa plano ang summit. Nahiya si Putin sa China dahil tumanggi ang kanyang kaalyado na suportahan siya sa Ukraine. Mas malala pa, para sa presidente ng Russia, naging parang extra lang siya kumpara sa isang kaalyado na matagal nang nalampasan ang Russia. Mula Agosto 31 hanggang Setyembre 1, ginanap ng China ang ika-25 taunang Heads of Council meeting ng Shanghai Cooperation Organization o Samahan ng Kooperasyong Shanghai. Ang dating pagpupulong ng ilang leader kontra kanluran ay naging halos pandaigdigang kaganapan ngayon. Ngayong taon, tinanggap ng Tianjin ang mahigit 20 leader mula sa mga hindi kanluraning bansa. Sa summit, ayon sa CNBC, dapat sana ay pagpapamalas ito ng lakas. At kahit na ang China ang magiging sentro ng atensyon dahil sila ang host ng event, sinikap ng Rusya na ipakita ang kanilang kahalagahan sa loob ng isang multipolar na naratibo sa bagong pandaigdigang kaayusan sa seguridad at ekonomiya na nais likhain ng mga miyembro ng Samahan ng Kooperasyong Shanghai. At sa unang tingin, mukhang naabot ng summit ang pangunahing layunin nito na maging isang pagpapakita ng kapangyarihan ng mga bansang hindi kanluranin. Nagsagawa ng malaking parada ng militar. Lumabas din ang mga litrato ng summit na nagpapakita ng mga leader na nag-uusap. Nagkaroon ng pagkakataon si Putin na makatakas sa Western isolationism. Napilitan siyang pumunta sa Russia dahil sa pananakop, kahit sandali lang, para magkunwaring leader kasama ang mga anti-West na elite. Higit pa riyan, ang Samahan ng Kooperasyong Shanghai ay nilalayunong maghatid ng mensahe sa kanluran. Sa panayam sa Times Radio noong Setyembre 1, ipinaliwanag ni Sergei Radchenko ng Johns Hopkins University kung paano ito nangyari. Pagdating sa mga pinuno ng mundo na dumalo sa Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit, sila ay kumakatawan sa malaking lakas ng ekonomiya. Kasama na sa Shanghai Cooperation Organization ang China, India at Pakistan ilang taon na ang nakakaraan. Naroon din ang Rusya, na bagamat hindi ganoon kahalaga sa ekonomiya, ay isa pa ring pangunahing kapangyarihan. Agad-agad, may pahiwatig na kung bakit naging kahiya-hiya para kay Putin ang pinakabagong pagpupulong ng Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit na ito. Ang katayuan ng Rusya ay bumababa sa harap ng iba dahil sa digmaang pinasimulan ni Putin. Ibig sabihin, tuwing bumibisita si Putin, mas mababa ang tingin sa kanya kaysa sa inaasahan niya. Pag-uusapan pa natin ang kahihiyang ito mamaya. Tulad ng dagdag ni Radchenko tungkol sa summit, karaniwan, ang mga leader ng Karaniwang pinalalaki ng grupong ito ng mga bansa ang halaga ng Global South. Sinasabi nila na ang kanluran ay bumagsak na sa pagiging hindi mahalaga o bumabagsak na sa pagiging mahalaga. At sila ang tunay na mahalaga. Iyan ang layunin ng summit na iparating. At si Putin ay masayang masaya na dumalo sa kahit anong event na magbibigay sa kanya ng pagkakataon na ipakalat ang mensaheng iyon, kahit gaano pa ito katotoo o hindi. Pero pagdating sa mga layunin ng leader ng Russia para sa event na ito, ang maging isa lang sa maraming boses ng mga bansa ay hindi talaga mataas sa kanyang prioridad. Pumasok siya sa 2025 Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit. Ang layunin ay mangalap ng suporta mula sa mga kaalyado para sa digmaan ng Russia sa Ukraine. Isa sa mga bansang dumalo ay tiyak na nagbibigay ng ganoong suporta. Ang Hilagang Korea ang pinakamatibay na kaalyado ng Russia matapos nilang magkasundo sa kooperatibang depensa noong tag-init ng 2024. Mula noon, ang Hilagang Korea ay nagpapadala ng mga sundalo at kagamitang militar sa Russia, pinatutunayan na isa itong mahalagang kaalyado. Ngunit kahit gaano pa kapakinabang ang Hilagang Korea kay Putin, ito ay isang bansang hiwalay at kakaunti ang kredibilidad sa pandaigdigang entablado. Sa 2025 Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit, naghahanap si Putin ng sikat na personalidad na susuporta sa kanyang ilegal na pananakop. Sana naging perpekto ang Tsina. Parang kaalyado ito ng Rusya sa digmaan sa Ukraine. Tiyak na malaki ang kinikita nito sa pagbebenta ng dual-use na bahagi sa Rusya na pwedeng gamitin sa komersyal o militar. Malawak ang saklaw ng mga bahaging ito. Ayon sa ulat ng Telegraph noong Setyembre 2, na nagsasabing kabilang dito ang lahat mula sa mga microchip at makina ng eroplano hanggang sa mga metal alloy at fiberglass. Gayunpaman, ang katotohanan ang mga bahaging ito ay dual use, na wala namang tahasang tinukoy para sa gamit militar at tiyak na hindi mga sandata na maaaring gamitin ng Rusya, ay nagpapahiwatig ng isang bagay na malamang na tumatak sa kalooban ni Putin. Sa mga nakaraang taon, hindi hayagang sinuportahan ng Tsina ang pananakop ni Putin. Kapag nagsasalita ang Tsina tungkol sa digmaan sa Ukraine, maingat nitong pinipili ang mga salita para suportahan ang pagtatapos ng labanan nang hindi direktang sinusuportahan ang Rusya. Noong Agosto 6 lang, iniulat ng TRT Global na muling iginiit ng Tsina ang pagiging neutral nito sa labanan sa pamamagitan ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Guo Jiakun. Pareho at malinaw ang posisyon ng Tsina tungkol sa krisis sa Ukraine. Nakatuon kami sa pagsusulong ng usapang pangkapayapaan at pagtatapos ng labanan, sabi ni Zhou bilang tugon sa mga pahayag ng Ukraine na may mga Chinese na mersenaryo na gumagana sa Ukraine. Hindi mahalaga rito kung tumutugma sa salita ang kilos ng Tsina. Ang mahalaga ay wala ni isa sa mga leader ng Tsina ang tumayo sa likod ni Putin.
at nagbigay ng suporta sa kanyang pananakop. Lahat ng mensaheng ipinapadala ay diplomatiko at nagpapakita ng neutralidad. Habang naglalakad ang Tsina sa alanganing sitwasyon sa pagitan ng pagbibigay ng mga pyesa na maaaring gamitin ng Rusya laban sa Ukraine at hayagang nagpapahayag ng kagustuhang magtapos ang digmaan sa kapayapaan. Nang bumisita si Putin sa Tsina noong huling bahagi ng Agosto, isa sa mga pangunahing layunin niya ay ang tuluyan ng makuha ang matagal nang inaasam na pagpapahayag ng suporta. Kung hindi mula sa Tsina, marahil mula sa India or sa iba pang bansa maliban sa Hilagang Korea. Ayon sa The Guardian, noong Agosto 30 magiging pangunahing paksa ni Putin ang digmaan sa Ukraine sa 2025 Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit. Kinapanayam si Alexander Gabuyev, direktor ng Carnegie Russia Eurasia Center, na nagsabi, "Mahalagang panahon ito para pag-usapan kung saan patungo ang digmaan at kung posible itong matigil sa malapit na hinaharap. Kailangang magkumpara ng tala ang dalawang leader at tiyaking pareho sila ng pananaw. Mahalaga ito dahil ang digmaan ang pangunahing haligi ng kanilang relasyon." Gusto ni Putin ng hayagang pagpapakita ng suporta. Kailangan niya iyon. At ang pangangailangang iyon ang sa huli ay nagdulot ng kanyang matinding kahihiyan. Kahit gaano kahalaga ang digmaan sa Ukraine kay Putin, hindi ito naging mahalaga sa 2025 Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit. Oo, maaaring may mga usapan sa likod ng saradong pinto. Pero hindi nakuha ni Putin ang pampublikong lehitimasyon mula sa kanyang mga diumano'y kaalyado. Dumalo rin sa summit si Alexander Lukashenko, na nagpakilalang presidente ng Belarus. Franak Viacorka, punong tagapayo sa politika ng ipinatapong karibal ni Lukashenko. Ipinaliwanag ni Svetlana Tsikhanouskaya sa Times Radio kung bakit napahiya si Putin at umalis sa 2025 Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit. Sa tingin ko, nabigo rin si Putin sa summit dahil walang nabanggit tungkol sa digmaan sa Ukraine mula sa Russia sa huling pahayag. At sa palagay ko, hindi nagawang kumbinsihin ni Putin si Xi na pumabor sa posisyon ng Russia tungkol sa Ukraine. Para kay Putin, mahalaga ang summit para makuha ang lehitimong suporta ng bansang nais niyang maging kaalyado sa labas. Gayunpaman, gaya ng dati, hindi pinansin ni Pangulong Xi Jinping ng China ang mga pagsisikap ni Putin na akayin siya na suportahan ang mga kilos ng Russia. Umalis si Putin sa summit na bigong makuha ang pinakagusto niya. Ngunit ang hindi pagpansin sa kanyang pananakop ay bahagya lamang sa kahihiyang naranasan ng leader ng Russia. Ang totoong problema na nakatago sa kakulangan ng pagsang-ayon ay nasa pagbabago ng posisyon ng Russia at China. Dati, Russia ang pangalawang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, pero ngayon ay bumaba na ang ranggo nito. Inagaw na ng China ang pwesto ng Russia sa ekonomiya at militar. Ang pagtanggi ni Xi Na kilalanin ang lehitimo ng digmaan sa Ukraine ay nagpapakita ng isang bagay na ayaw aminin ni Putin. Mas mahalaga ang Tsina sa dalawang panig ng relasyon ng Tsina at Russia. At pinatunayan ito ng 2025 Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit, ayon sa The New York Times. Noong Setyembre, isa ang summit ay pagtatangka lang ipakita ang pagkakaisa ng mga pandaigdigang leader na may sari-sariling agenda. Ang makitid na pananaw ni Putin sa digmaan sa Ukraine ay salungat sa kagustuhan ng mga leader tulad ni Xi at punong ministro ng India na si Narendra Modi. Pareho silang gustong maglakad sa gitna ng pagpapalakas ng kanilang sarili at pagpapanatili ng relasyon sa kanilang mga kasosyo sa kalakalan sa kanluran. Sa ganitong diwa, ang Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit ay laging palabas lang. Isang panlabas na pagpapakita ng pagkakaisa ng mga hindi kanluraning bansa na hindi pinapansin ang katotohanan kahit ang pinakamakapangyarihang mga bansang kasali ay malaki pa rin ang inaasa sa kanluran. Umaabot ang kahihiyan hanggang sa mga litratong makikita. Ipinapakita ng mga larawang nagkakamayan sina Putin at Xi na magkapantay silang leader na nagkakaisa ng pananaw. Sa kabila nito, kitang-kita sa mga talumpati sa summit ang hindi pagkakaisa. Ginamit ni Putin ang talumpati niya para batikusin ang kanluran. Sinisisi niya ang kanluran sa desisyon niyang simulan ng digmaan laban sa Ukraine. Mabilis ding binanggit ni Putin na inabisuhan niya si Xi tungkol sa mga pag-uusap niya kay Pangulong Donald Trump sa Alaska. Hindi nagtagumpay ang tangkang paghimok sa Pangulo ng Tsina na magsalita tungkol sa digmaan sa Ukraine. Ginamit ni Xi ang pambungad niyang talumpati para hikayatin ang mga miyembro ng Samahan ng Kooperasyong Shanghai na tutulan ang Cold War mentality. Ayon sa The New York Times, iwasan ang pagkakampi-kampi at pambubuli. Mukhang para kay Putin ang mensaheng iyon dahil ang pananakop niya sa Ukraine ang sanhi ng mentalidad at pagkakampi-kampi na ayaw ni Xi. Bukod sa hindi paghayag ng suporta sa digmaan, may iba pang nakuha si Putin mula kay Xi. Nakatanggap pa siya ng pagkondena sa mga resulta. Sabi rin ng parehong outlet na ang Tsina, kahit ipinapakita sa publiko na malapit sila sa Russia, ay maingat ding pinagmamasdan ang lumalalim na ugnayan ng Russia at North Korea. Hindi natutulungan ang layunin ng Tsina na manguna sa pandaigdigang geopolitika kapag suportado ng Russia ang isang hindi mahulaan at sa tingin ni Xi, posibleng mapanganib na bansa. Hindi man tuwirang sabihin ni Xi, malinaw na tinuturing ng Tsina ang Russia na parang nakababatang kapatid at Tsina ang mas nakakataas sa relasyon. Ang mga banayad na pagsaway at kawalang tiwala mula sa pinakamakapangyarihang bansa Sa Samahan ng Kooperasyong Shanghai ay nagpapakitang nais ng Tsina na sumunod si Putin sa kanilang gusto. May iba nang nagsalita tungkol sa ganitong uri ng relasyon noon. Noong Marso 2023, tinanong ng Asia Society Policy Institute kung kailan masasanay ang Russia na maging nakababatang kapatid ng Tsina. Tinalakay nito ang pagpupulong ni Xi at Putin at binanggit na nagbago na ang balanse ng kapangyarihan ng Tsina at Russia mula noong Unyong Sobyet. Ang Tsina, na ikalawang pinakamakapangyarihang bansa, ay nagsisilbing pangunahing katuwang ng Russia na pinahina at naiwalay dahil sa digmaan sa Ukraine. Lalo nang umaasa ang Russia sa Tsina para sa ekonomiya, teknolohiya at diplomasya, ayon sa Institute. Itinuro ng Institute na mas malaki ng 10 beses ang ekonomiya ng Tsina at mabilis na sumasabay sa modernisasyon ang People's Liberation Army, na patunay ng pangingibabaw ng Tsina sa relasyon nila. Nagbahagi rin ng kaparehong pananaw ang Australian Institute of International Affairs sa isang artikulo noong Hunyo 2024. Tinawag ng Russia ang Tsina na basalyo, habang tinawag namang diktadurya ng Estado ang bansa ni Putin na pilit nabubuhay matapos simulan ang digmaan. Habang umaasa sa suporta ng Tsina, kapag may pagkakataon, sinasamantala naman ng Tsina ang lumalalang pagkadesperado ng Russia. Malamang hindi mangyari ang bentahan ng dual-use na component tungkol sa suporta ng Tsina sa digmaan sa Ukraine at kung paano ito kumikita mula sa kalokohang sitwasyong nilikha ni Putin. Pwede ring sabihin ito sa pagbili ng langis ng Tsina mula Russia. Maraming usapan tungkol sa kung paano bumibili ang Tsina ng sapat na langis mula sa Russia na umaabot sa 47% ng kabuang crude exports ng Russia noong Hunyo 2025. Habang tingin ng iba ay paraan ito ng Tsina para magpasok ng pera sa Russia na nababawi rin nila sa bentahan ng mga bahagi, malamang na tinitingnan ng Tsina ito bilang pagkakataon para kumita. Dahil sa parusa ng kanluran, bumaba ang demand at presyo ng langis ng Russia, kaya sinamantala ito ng Tsina habang lugi ang Russia. Kailangan itong payagan ni Putin dahil wala na siyang ibang pagpipilian. Dahil karamihan ng benta ng krudong langis ng Russia ay sa China at India, kakaunti na lang ang ibang mamimili. Makikita ang kakaibang dinamika ng relasyon na ito sa muling pagkabigo ni Putin na kumbinsihin si Xi na bigyan siya ng hayagang suporta na kanyang hinahangad. Ito ang dinamika ng kuya at nakababatang kapatid na umiiral dito. Ang nakababatang kapatid, laging humihingi ng pag-aproba ang Russia mula kay kuya at ginagawa ang lahat para makuha ito. Mas mababa sa tunay na halaga ang benta ng langis ng Russia, bumibili ito ng piyesang Chino at nagpapanggap na may kooperasyon. Ang China naman, sinasamantala lang ang kasalukuyang kalagayan ng Russia habang palihim na pinagsasabihan si Putin sa kanyang mga ginagawa. Ang kahihiyan ni Putin ay naging ganap.
Dahil tinatrato siya ng Tsina bilang mas mababang katuwang, yung kailangan pa ng pahintulot na hindi naman niya makukuha. Sa huli, masasabi na ang ugnayan ng Russia at China ay tila laro ng panggagaya, lalo na para sa China. Nakakatawa, pwede ring sabihin iyon sa Samahan ng Kooperasyong Shanghai Summit. Halos nabanggit na ito ni Newsky sa ulat noong Setyembre 4. Ayon sa mga eksperto, ang summit ay hindi tatlong blokeng alyansa, kundi isang laro ng panggagaya. Ang Beijing ay naglalaro ng Go habang minamasdan ang reaksyon ng Estados Unidos at mga kaalyado. Sinusubok manguna sa mundong humihina ang impluensya ng kanluran. Ayon sa ulat, walang binanggit tungkol sa Rusya at layunin nito na nagdadagdag hiya kay Putin. Halos wala siyang papel sa summit kahit isa ang kanyang bansa sa mga inaasahang makapangyarihan. Sa likod ng mga larawan at magarbong pagpapakita ng lakas militar, nariyan ang Tsina. Habang lumagda ito ng memorandum para isulong ang Power of Siberia 2 pipeline at pumayag na dagdagan ang supply ng gas. Neutral ang Tsina sa Ukraine at ginamit ang summit para ipakita ang sarili bilang pangunahing di-kanluraning kapangyarihan. Walang mas malinaw pa dyan kaysa sa parada ng militar na sumunod pagkatapos ng summit sa Beijing. Iniulat ng CNN ang parada ng militar ng Tsina na dinaluhan ng mahigit 50,000 katao, isang pagpapakita ng lakas militar na kinabibilangan ng humigit kumulang 10,000 sundalo. Nagpakita ang Tsina ng mga makabagong sandata para palakasin ang kanilang malakas na arsenal. Ipinakita ang anti-ship missile, air defense laser, undersea drone at robotic na aso. Lahat ng ito ay mga sandatang hindi kayang makuha ni Putin, lalo na't nananatiling neutral ang Tsina sa digmaan sa Ukraine. Mas malala pa, ang laki at tagumpay ng parada militar ay paraan ng Tsina para ipakita ang kapangyarihan sa nakababatang kapatid. Ihambing mo ang mga parada militar ng Tsina at Russia. Mahilig din si Putin sa ganito. Malamang sa parehong dahilan ni Xi. Nagsisilbi ang mga ito bilang tahasang pagpapakita ng kapangyarihan. Habang lumalaki at lumalakas ang parada ng Tsina bawat taon, humina naman ang sa Russia dahil sa digmaan sa Ukraine. Noon pang Mayo 2022, inilathala ng Journal of Democracy ang artikulo tungkol sa tinawag nitong hindi kapani-paniwalang pagliit ni Putin. Ang 2022 Victory Day Parade sa Russia ay ginanap bilang paggunita sa tagumpay ng Soviet sa ikalawang digmaang pandaigdig at madalas ipinapakita ang lakas militar ng Russia. Ginawa ito habang kinikilala si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine bilang bayani ng marami. Ayon sa dyaryo, hindi maiiwasang maging propaganda ang parada, kung saan sinusubukan ni Putin na ipakita na tama ang kanyang ginagawa sa kasalukuyan, sa halip na ipagdiwang ang mga tagumpay ng nakaraan. Habang tumatagal ang mahigit 3 taong digmaan sa Ukraine mula 2022, Lalong humihina ang Russia, nawala ang libu-libong kagamitang militar at mahigit 1 milyong sundalo. Mahirap ipakita ang lakas kung mahusay na pinagdudahan ito ng mas maliit na kalaban. Lumipat agad sa Mayo 2025. Sinabi ng mga ekonomista na ang parada militar ng Rusya ay nagpapakita ng kahinaan, hindi lakas. Ipinakita rin nito kung gaano nakaliit ang parada ng Victory Day ngayon. Noong 2021, ang taon bago ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop, tampok sa parada ang 2,009 na sasakyan. Noong 2022 umabot ito sa 1,275, pagkatapos ay bumaba sa 910 noong 2023 at noong 2024 nanatiling halos pareho sa 912 na sasakyan. Ang pagliit na ito ay nagpapakita na hindi kasing lakas ng ipinapakita ni Putin ang militar ng Russia. Matagal nang dapat natalo ang Ukraine, mas maliit na ngayon ang Victory Day Parade. Hindi pa rin nabanggit dito ang 2025 Navy Day Parade ng Russia. Ang dapat sanang pagpapakita ng mga barkong pandigma ng Russia ay nauwi sa pagkansela dahil sa mga alalahanin sa seguridad. Natakot ang Russia na tamaan ng drone ng Ukraine ang kanilang barko. Ngayon, may pangamba ng ginaganap ang magagarbong parada militar ng Russia. Unti-unti nang nawawala ang mga dating ipinagmamalaking kagamitan ng Russia at kinakansela na ang mga parada dahil sa banta ng Ukraine. Walang tunay na pagpapakitang gilas ng kapangyarihan si Putin. Ngayon, isipin mo na ikaw si Putin sa Samahan ng Kooperasyong Shanghai 2025 Summit sa Tianjin. Mas malaki ang parada militar ng Tsina at mas makabago ang teknolohiya ng kanilang sandatahan kaysa sa ipinapakita ng Russia matapos ang 3 taon ng digmaan. Maaaring sabihin ng iba na mas kahanga-hanga ang nakita ni Putin sa parada kaysa sa anumang ipinakita ng Russia bago ang digmaan sa Ukraine. Sa paradang ito, naranasan ni Putin ang kanyang kahihiyan sa Samahan ng Kooperasyong Shanghai. Lalong lumala ang sitwasyon dahil sa pangungutya ng Tsina matapos mabigong makuha ang suporta ng Russia para sa digmaan sa Ukraine, isang kaganapan na hindi kayang gawin ng Russia. Sa harap ni Putin, ang tanging nagawa lang ni Putin ay manood. Isang pekeng ngiti ang nakapintas sa kanyang muka. Habang ang anumang pangitain niya na magiging pangunahing anti-kanluran na kapangyarihan, ang Russia ay gumuho sa harap ng kanyang mga mata. Pinakamainam itong ipinaliwanag ni New Sky. Ang parada kina Xi, Putin at Kim ay dramatikong nagpapakita ng malalaking pagbabago, hindi simula ng bagong geopolitical na panahon. Nagkakaisa ang mga eksperto. Umiiral ang alyansa sa papel, ngunit sa katotohanan, masyadong magkaiba ang mga interes ng mga kalahok. Para pag-usapan ang isang tunay na bloc na sumasalungat sa mga demokrasya. Ang kakulangan ng tunay na pagkakaisa ay palaging magiging problema ni Putin. Pangalawa na lang ngayon ang Rusya sa China.
na ginagamit ng mas malaking kapatid nito. Habang nagpapanggap si Putin na siya pa rin ang makapangyarihan sa isang relasyong halos wala na siyang kontrol. Ngayon, ang kahihiyan sa China ay malayo sa nag-iisang pagkakataon na napahiya si Putin. Sa pinakahuling alaala, ang fifth generation fighter ng Russia ay isa pang kahihiyan para kay Putin. Desperado na ang leader ng Russia kasi walang gustong bumili ng Su-57 fighter jets. Alamin kung bakit maraming bansa, kabilang na ang China, ang hindi pinapansin ang Su-57 sa aming video. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe sa The Military Show para sa mas maraming balita sa geopolitika.